Manggang hilaw ang gagamitin natin sa ating sinigang na banglot. Banglot, yun yung tawag sa Maliliit na bangos.
Banglot. Oh, okay.
Oh, yeah.
Banglot.
<laughs> Asim kaya nito. Asim.
Asim.
Oo naman na, yan.
Asim.
Almost done ang ating sinigang na banglot sa manggang hilaw.
Sinigang na banglot. Ha, sinigang.
<laughs> Gusto mo aling maliit?
No.
Favorite sinigang. Sinigang na isda. No? Ayaw mo? Sinasabi ko pa naman na favorite eh. Ay, anong gusto mo sa banglot? Ha? Ang sarap nito, guys.